Kumusta na po kayo dyan mga kaibigan? Ngayon po, ang video po natin ito ay patungkol po sa aking kalaro na ginamitan niya po tayo ng King's Gambit at dito po inaccept po natin ang kanyang gambit na pawn dyan sa F four. So, panoorin po natin kung paano ko po naipanalo laban sa kanyang opening na King's Gambit. Pero bago pa po ang lahat, kung kayo po ay hindi pa nakapag-subscribe, sana po huwag niyo pong kalimutan na i-subscribe yung channel natin para sa tuwing ako po ay mag-a-upload ng mga panibagong videos, kayo po ay ma-notified ni YouTube para hindi niyo po ma-miss yung mga videos na i-upload natin in the future. Sige po, sisimulan na po natin. Siya po ay nag-E four, ako po ay nag-E five at dito po nag-F four. Yan po ay tinatawag na King's Gambit po. Marami po akong mga video dito sa YouTube na kung saan po yung mga nakalaro natin, ginagamitan tayo ng King's Gambit. Inilagay ko po sa playlist. Tingnan nyo na lang po yung playlist natin dyan sa YouTube. Hanapin nyo po King's Gambit. At dito po, pagkatapos niya, of course, kakapturin po talaga natin yan. Yan ay tinatawag na King's Gambit accepted mga kaibigan. So, normally, nag-knight to F three siya. Yan po ang normal na tira ng King's Gambit. At dito po, tayo po ay mag-G five. Mag-G five po talaga. Yan po talaga para sa akin ang the best against King's Gambit mga kaibigan. Kaya, nag-continue siya dito. Nag-bishop siya sa C four. In-explain ko na po kung ano ang mangyayari kapag magkakamali tayo dito. Napakalakas yung knight at bishop niya kapag magkakamali tayo. Pero dito po, alam po natin ang ginagawa natin. Magpapatuloy tayo, mag-bishop to G seven. Yan ang pinakamabisang paraan against King's Gambit. At dito po nag-push siya ng D four. At ngayon, tayo po ay nag-D six. Para makalabas si bishop mga kaibigan, dahil ang plano ko po dito, kapag ganito ang mga tirada, gusto ko pong mag-castle queenside. Ayoko mag-castle kingside. Although, sa King's Gambit accepted mga kaibigan, may mga posisyon po na mag-castle yung black dito sa kingside. Pero para sa akin, gusto ko kasing i-castle sa kingside para aatake tayo kapag siya po ay mag-castle dyan kingside mga kaibigan. Kaya dito, siya ay nag-castle kingside nga at ngayon po, sa halip na i-move ko po ang normal move na H six, ang ginawa ko mga kaibigan, ako po ay nag-bishop to G four. Kakaiba para sa mga King's Gambit na player kasi kung na-memorize nila ang linyada, mag-i-expect po talaga sila na mag-h six po ako. Pero hindi ko yan ginawa mga kaibigan, reserve po yan, pwede tayong mag-push mamaya sa H four kapag tayo ay aatake. Ako po ay nag-bishop dyan sa G four. So dito, nagpatuloy siya ay nag-H three. At normally dito mga kaibigan, mag-H five. Kaya ang ginawa ko mga kaibigan, kinapture ko po yung knight niya. So nag-recapture po siya, ginamit niya yung rook niya at ngayon po, nagpatuloy nag-knight C six develop ako kasi ang plano ko, gusto ko talagang i-castle queenside mga kaibigan. Kasi nakapush na ang mga pawns na to. Gusto ko po siyang aatakihin kung sakali. Kaya dito mga kaibigan, pagkatapos kong nag-knight c six, nakita po niya na ang pawn niya dito sa d four ay malilibre kasi dalawang attacker po yan eh. Kaya ang ginawa niya, nag-c three siya. Dinipensahan yung pawn sa d four. Okay, no problem. At ngayon po, nagpatuloy po kami. Ako po ay nag-queen to e seven. Anong purpose ko mga kaibigan, bakit nag-queen to e seven ako? Kasi gusto ko po na makapag-castle ako at may threat muna sa pawn niya sa e four. Kaya posibleng magdedepensa siya dito sa e four pawn niya, saka ako mag-castle kingside. So, ang ginawa niya mga kaibigan, dinipensahan niya ng kanyang bishop ang pawn niya sa e four. Kampante po ako mga kaibigan na ilagay ko ang queen dyan sa e seven kasi yung rook niya hindi pwede makapaglagay dyan sa e three. Merong pawn po tayo mga kaibigan. Kinakailangan pa niyang pupunta dito o di kaya dito para makapagbalik dyan sa e one at ma-threat yung queen natin. Kaya ito ang ginawa ko. So, dinipensahan niya ng bishop yung e four pawn niya at ngayon, nag-castle na po ako. So, nagpatuloy, gusto niyang aatakihin yung king side natin. Kaya siya po ay nag-queen to a four. Kakapturin niya yung pawn natin sa a seven kung sakaling ito ay aalis dyan sa c six. Halimbawa kung mag-push ng pawn dyan sa d five, pagkaalis ng knight dito, kakapturin niya mga kaibigan. Kaya dito po ang ginawa ko mga kaibigan, ako po ay nag-king to b eight para depensahan ang pawn dyan sa a seven. Dahil kung sakaling lagyan niya dito, edi pwede tayong mag-knight to e five. No problem sa pawn po dyan sa a seven kasi depensado na po ng ating king. At saka, threat yung rook niya, pwede nating i-exchange sa bishop yung knight natin. Okay, hindi po yan nangyari sa laro. Nagpatuloy mga kaibigan, siya na po ay nag b four. I'm sure hindi niya kabisado ang linyang ito kasi dinala ko po siya sa isang territory na I'm sure hindi niya po kabisado. Kasi kanina po, kung tingnan po natin, sa halip po na mag eight six po tayo sa ganitong posisyon laban sa King's Gambit, ako po kasi ay nag-bishop dyan sa g four. I'm sure na hindi niya to alam kasi expect niya na mag h six tayo pero hindi. Pagkatapos ng uh, push niya sa h three, akala niya dito ako pupunta pero kinapture ko ang knight niya. So nag-recapture siya, ito ang nangyari. Siguro para sa kanya, ito na po ay bago. I'm sure hindi niya po ito napag-aralan kasi nagkakamali siya eh. Bakit ko nasabi na nagkakamali siya? Kasi ang move niya mga kaibigan, siya po ay nag-push ng pawn dyan sa b four. Napakalaking mali po. Talo na po siya dito mga kaibigan. Alam niyo ba kung bakit? Anong purpose niya? Bakit siya nag b four? Dahil sa oras po na magkakamali tayo, halimbawa po kung i-push natin ang pawn dyan sa h five, kasi aatake tayo halimbawa, yan na po ay mali mga kaibigan. Kasi meron na pong b five. Ang knight po natin sa c six, ay wala pong kalagyan. Hindi pwede dyan sa E five kakapturin. Hindi rin pwede dito sa B four kasi kakapturin o di kaya queen ang kakapture. Mas lalong-lalo na kung dito naman sa A five, kakapturin pa rin ng queen. Kaya yan ang ideya niya mga kaibigan. Bakit po siya nag-push ng pawn dyan sa B four para ilagay niya ang pawn niya sa B five, matrap yung knight natin. Pero ang hindi niya alam at na-miscalculate niya po mga kaibigan, pwede lang pala capturein ang pawn niya sa D four. At yun ang ginawa ko mga kaibigan. Kinapture ko ang pawn niya sa E four at dito po nakita niya na nagkakamali pala siya sa ganitong posisyon, siya na po ay nag-resign. Alam niyo ba kung bakit? Kasi kung kakapturin po, may bishop takes, tuhog, dalawa po yung king at saka yung rook kuha. Makukuha talaga puwersado yung rook na yan mga kaibigan. Kaya kahit mag king to H two po siya, pwede lang po natin ipagpatuloy mag knight to F six. Bakit? Bakit hindi natin kinapture agad yung rook? Libre naman. Of course, hindi muna mga kaibigan. Kasi hindi naman makawala yung rook na yan eh. Wala namang ibang depensa na pwede makapag-cover eh. Kasi kung mag-cover siya, kakapturin lang po natin. Makukuha pa rin yung rook niya. Kaya sa mga ganitong tirada, pwede natin i-apply sa sariling laro natin mga kaibigan. Huwag natin, kung makikita natin yung capture, huwag tayo ka-capture agad. Pwede tayong mag-develop. Katulad dito kasi walang kawala yung rook na yan eh. Makakapture pa rin yan eh. Kaya ang gagawin natin, develop muna. So kung pupunta na sila dito sa A three, saka na po natin capturein yung rook niya sa A one. Of course, iilag yan dyan sa A two. Kaya pwede na. Kaya ito po mga kaibigan, meron pong panahon sa bawat capture ng mga pieces sa board. Sa chess po, hindi po pwede na kung meron kang makitang kain, kakainin mo o kakapturin mo. Kasi may mga panahon katulad nito na hindi makatakas si rook, bakit naman kakapturin mo agad? Mas mabuti yung makapag-develop ka kasi magiging lead in development ka kung lahat ng mga pieces mo ay fully developed. Sa chess po kasi paunahan ng development. Kapag ikaw ay mabagal mag-develop, I'm sure na matatalo ka middle game pa lang. Kaya dito, natalo siya dahil na-realize niya na nagkakamali siya. At dito nag-resign siya mga kaibigan after ng capture ko sacrifice dyan sa D four pawn. I hope na meron kayong natutunan sa video ito. Hanggang dito na lang po tayo kasi nag-resign na po siya. Sana meron kayong nakuha na ideya at impormasyon at I am hoping na ma-apply nyo po sa sarili nyong mga laro. Marami pong salamat sa panonood. Ako po si Bry Chess. Masayang nagtuturo po sa inyo. Goodbye.